And nandito po tayo kana Kuya Rap ngayon.
Love, kailangan pa palang pay stub.
Nandito po tayo kana Kuya Rap ngayon. Bibisitahin po natin siya. So, let's go. Kuya Rap!
Uy! Musta, Brad?
Musta?
Kala ko galing ka sa Pilipinas.
Musta? Galing ako Pilipinas, tol.
Ah. Mukhang binisita mo ba ako dito ah?
Oh, nagpa-vlog ka?
Mag-vlog sana ako eh. Panggulo ka eh. <laughs>
Alam ba, magpa-vlog na rin ako.
Babalikan na ba?
Babalik na tayo, tol.
Oo, oh, siya yung sinasabi natin, Brad.
Isa lang. Babalik na ako kasi...
Bakit?
Teka lang. Kasi marami naghahanap sa akin nung umuwi ako ng Pilipinas, di ba?
Uy, Brad, congrats nga pala sa ano mo. Ano tawag dun, yung kakapost mo lang, man. Lupit ng Palawan mo, ah.
Yung Palawan, oo nga pala.
Panoorin niyo yan, kung di niyo pa napanood, idol. Gagayahin nga pala kita, man.
Pupunta ka pala ng Pilipinas, di ba?
Yes!
Yun. Kaya ano, nung in-upload ko pala yung video nung yung Palawan, yung nagpalawan kami, nung umuwi ako ng Pilipinas. Marami nagsabi sa akin na <laughs> bumalik na daw ako pagbablog, tol. Bumalik daw ako pagbablog. Sabi, kasi marami naghahanap sa akin, nung nasa Pilipinas ako, yung mga kaibigan ko, especially yung mga kaibigan ko, yung mga pinsan ko na, ano, ba't nawala ka sa vlog?
Oh, bakit?
Ba't nawala ka sa eksena?
Ba't bumalik ka pa?
Hindi nila alam, nagkaroon ng problema. So, hindi ako walang update na nangyari. And, hindi rin nila alam na nagba-vlog pa rin ako, pero hindi ko lang talaga ina-upload. Actually,
Brad, huwag kang mag-actually, artista lang naggaganon.
<laughs>
Pang vice ganda yung Brad.
so, hindi tayo mag-actually.
Vlogger lang tayo.
Teka, lalapag ko lang tong camera. Nakakangawit pala, ano. Yan. Okay na. Nung nanggaling ako ng Pilipinas, guys, alam nyo ba? Sobrang nawala yung ano ko, nawala yung pagod kasi all through the years, puro problema lang, tsaka pagod. Tapos nung nagbakasyon ako sa Pilipinas, ayun nga, nawala. Tapos kasi nakita ko yung mga kaibigan ko, yung family ko, nag-spend ako ng time sa kanila. Kung di nyo natatanong, guys, <laughs> nagbablog talaga ako. Hindi ko lang ina-upload. Actually, meron nga akong vlog na...
Brad, huwag kang mag... Isa, kulit eh.
Oo nga, ulit, ulit, ulit.
Kulit mo, pre.
Nagbablog pa rin ako. Sa Pilipinas, nag-vlog rin ako. Yung first time kong vlog sa Pilipinas with my classmate. So, ito yung clip nun. Panoorin nyo. What is up, guys? Welcome back to my channel.
Napapatay ako.
Huwag kasi ito tumawa. Wala na nag-i-intro ko eh.
Ulit na ulit.
Sorry, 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 sorry.
Game, game.
Yan muna, take two.
What is up guys? It's your boy Wander Z and welcome back to my channel. Yeah. And kasama ko po ngayon ang aking mga high school batchmates na nasa likodan ko ngayon, and we are going to do some crazy, like, you know, exclusive vernacular sensation of, you know, get it! Kasi yung mga plano namin sa buhay, nung pag-uwi ko, ngayon lang namin kukulayan. Nakita ko sa post ni Kaisel na kulayan daw. So kukulayan natin ngayon. Unexpected tong gagawin natin. Kaya samahan nyo kaming enjoyin tong araw na to. Total, makulimlim at maganda yung klima. Hindi gaano mainit. Get it! Eh, nandito po kami sa unang stopover namin. Nilibre ko po sila. Siyempre, ako ang financer, ako ang manager nila eh. Ako ang ano, pero hindi ko kayo lilibre. Sige, ano malibre. Kunyari lang, huwag mong papatayin. So, ililibre ko po sila ngayon dito sa ano, paborito namin kainan ng inumin. Tara, samahan nyo kami. Patama. Eh, nandito na nga kami sa una namin stopover.
Vlogger ang puta.
Eh, kitang-kita nyo naman, Tigams. Tigams, baka naman pwede nyo kami sponsoran.
Tuloy po kayo.
So, ate, pwede ba kayo ma-interviewhan? Tigams. Tigams.
Ano sa akin, tol?
Dito kami madalas kumain.
Okay na, wa.
Ano po ba yung, ano, yung best seller niyo?
Yung mga green leaf po sa green. Ano daw <laughs> hindi naintindihan? Meron po mga green leaf.
Green Leaf.
Hindi ka ang mararating ka. Ano po? Okay na po, ma'am.
Goosebumps baka naman. So habang hinihintay po natin ang ating order, natin po muna natin.
Tara sa taas.
Oh, ikaw lang, ikaw maggala, oh.
Try ko.
Oh, ito na ako ng cameraman.
Madalas po kami tumambay dito ng aking mga kaibigan, kasama ko po sila. Minsan, pagka po meron akong mga meeting sa mga clients ko, dito rin po ko sila dinadala. Kasi masarap na masarap po yung Tea-Bumps nila dito. Tea-Gums. Tea-Gums pala, Tea-Gums. Kung tawagin ko nga po ito minsan ay Goosebumps. Basta, tol, goosebumps tayo. Matik na yun. Pupunta na kami sa Baras, tas Tea-Gums.
Tibok.
So mamaya na ulit guys. Kakain muna kami.
And as you can see guys, hindi na ako nagdadrive at masarap na tong kinakain namin kasi kaya hindi kami yung kumain kasi nagmamadali kami, baka pagsarado kami nung yung dati ko kasi may-ari nung bowling. Sabi niya, <laughs> maaga daw sila magko-close ngayong holiday. Holiday ngayon actually. Anong masasabi mo sa business ng lolo ko?
Masarap. Masarap.
Ano masasabi niyo guys?
Masarap. Sino libre?
See you guys sa bowling center ng aking lola.
Sino libre? Ah, ikaw.
Bye!
Wow. Big time.
So as you can see guys, nandito na kami sa sa mansion ni Dad, sa may business ni Dad. Alam niyo ba, napakaganda talaga dito sa bowling center nito. Kaya kung ako sa inyo, dito na kayo mag-bowling. Kung wala kayong ginagawa sa bahay ninyo. Bukod sa pagiging professional vlogger, professional bowler din ako. Tama ba yung tawag?
Bowlerer.
Bowler.
Charot.
Ako yung pinakamagaling mag-bowling talaga. So ito na nga yung sinasabi ko guys. Papakita ko kayo ng mga professional moves sa sport ko. Turuan ko kayo kung paano tumira ng tama.
Paano tumira? Ay, naaba, napakatawa.
Million fans around the world!
Wala awat ha!
お前はもう死んでいる。何？
Amir, boy, boy, boy.
Masarap.
As you can see guys, kakatapos na namin mag-bowling. Yan. Panalo po ako, panalo po si Abby. Hinahamon akong bilyar guys. Hindi niya ako kilala. Hinahamon ako ng bilyar. Boy, kilala mo ba ako? Ako pinakamagaling na billiarder dito.
Sir, pasulat na lang po.
Ayun yung manager namin. Boy, lalabanan ba talaga ako sa bilyar?
Oh, ano sa akin? Mga professional billiard boy to. Tinatalo ko si Efren Bata at si Efren Matanda.
<laughs> Sabi naman sa inyo eh. Tingnan nyo naman. Hindi naman nanalo sa akin. Buto ko to eh. Ako pang hinamon guys. Alam nyo naman kahit saan magaling.
Wow! Oh! Ang humamon. Wah! Lintak. Boom. Ah, ang galing. Ah. Ah! <laughs> Medyo mayabang na tayo, ah. Wale.
And pasensya na guys kasi hindi ko na vlog kanina. Nalobat yung GoPro and chinarge ko muna dito sa sasakyan ni Kuya Keanu. Update lang, kakain pala kami dito sa pinakamasarap na kainan sa buong mundo.
Ano mo, tara, mauna tayo.
Yan. Kakain po kami ng Talisay ngayon. Welcome to Talisay.
Oh, ano masasabi niyo?
Wala tol, bad trip. Hype miss po kami. Hype miss. Tatandaan mo ba yung tumae ka sa may ano? Hindi nga, di ba? Nung high school tayo, tol, tumae si Keanu sa may brief niya.
Go.
Di ba? Nagpa-pampers ka pa dati nun, di ba? Grade 5 yata tayo.
Nagpapabas ako.
Nagpa-pampers ka. Umamin ka na, umamin ka na.
Gago. Tanga. Ikaw ang nagpapampers.
Hindi ako, boy.
Masarap.
So while waiting sa aming food, gusto ko lang ipakilala yung tropa ko.
Tawagan niyo si...
Since ano pala, since grade 3, grade 3 ba po?
Grade 2.
Grade 2. Magkaklase na kami. Until 4th year. Kaso hindi siya nakagraduate.
Tangin mo, graduate ako, papakita ko pa sa'yo, anak.
Joke lang, tanga.
Oo, tayo ito.
<laughs> Uy, tanga, baka maano, baka tumama sa akin.
May tubo, no?
Di namin naubos, pero masarap siya. So, I think that's it for today's vlog. I'll see you guys next vlog. Diba? Ang saya lang umuwi ng Pilipinas, guys. Kaya si Kuya Choose One, nire-recommend ko, mag-spend siya ng time niya sa sino mapupunta mo doon? Ah, yung girlfriend mo.
Si Madam Lady.
Yung girlfriend niya, tsaka yung family niya din, tsaka yung mga pinsan niya. So parang ganun lang din sa akin. Nag-spend lang ako ng time sa pamilya. Kasi si Kuya Rap may pinagdadaanan din to. Anxiety. <laughs> Anxiety. Anxiety, Kuya Rap, di ba?
Okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Oh, teka. Panoorin niyo yung video kong yun sa vlogs ko.
Ayun nga, kung di nyo pa napapanood yung ano niya, yung video niya sa YouTube, yung Let's Talk About Anxiety.
Tungkol about.
Yun, panoorin nyo, may matututunan kayo. Kasi may natutunan ako dun eh. Nilabanan ko yung anxiety ko, guys. Sobrang walang-wala talaga ako nun. So I think dito ko na puputulin yung vlog ko. And i-upload ko na lang yung ibang clip na nasa Pilipinas ako. Marami yun, guys. Kaya abangan nyo. Hanggang sa susunod ulit. It's your boy, Wander Z, signing off. Joke!
Fake friends. Yeah. Too many people be calling my phone, but I never be picking it up.